Tendency din na hindi tumatayo yung inyo. Aminin nyo yan. Yung iba nga nagjajakol na lang kasi hindi makahanap ng putang inang kakantutin.
Yung iba nga, nagiging online puta eh, $300 eh. Tapos kung ano yung sa amin, yun yung pinag-iaano nyo, nagpaPSIRIT pang putang inang Alpha Q na yan.
Di ba?
Kimelo, sagutin mo yan, nagpabayad kang $300 para magjakol si Alpha Q sa'yo. Putang ina mo.
Tapos yung sinasabing, kung napakulong daw kayong dalawa, kayo lang dalawa ha, magbibigay ng 100K? According to Mata, na sinabi daw ni Shala, narinig ko kay Mata. Plus, sabi niya, plus 50K sa TWP. Sinayang daw ni Inday. Yung, ano yun, makukulong muna si Inday? Dapat, pinadala niyo sa kanya yung pera agad-agad kung meron kayong ibibigay. Hindi yung kung napakulong.
Saka bullshit yan. Bullshit yung ganyan.
Dapat,
Sino magbabayad ng 150K para lang ipakulong sarili mo?
ano yan?
Wala kang dignidad, no?
Drawing? Ako putang ina, pag ako nagbago pau-pau, totoo yan. Putang ina, maliit lang yan puking ina, 20 mil krona. Yawa. Yung pago ko, sige, ilabas nyo. Ilabas nyo yung deal ni Pau Pau. My God. Ako ayaw ko sanang magsalita.
O, papago tayo. 100,000 tayo each. <clears throat> 100,000 tayo each, Ate Cynthia.
Oh, 100K sa akin.
Pag napatunayan nila, ha?
Papago ako. Pag ako pumago, totoo yan.
Pumago tayo. Sino magdi-deal dyan sa kabila? 100,000. Sabihin, pakita niyo sa amin na hindi ko bahay, hindi namin bahay ang bahay na pinakita ko sa Ipolido.
Baka gusto nila makita yung account ko na talagang may pera ako. Baka gusto nyo.
Hindi, talagang ano yan. Sinabihan ako ni PH.
Hindi, baka sabihin nila wala akong pera. May pera ako, Pao.
Ikaw pa ba, Ate Cynthia?
Hindi ko na.
Alam namin yan. Pero pinagsabihan kasi ako ni PH. Sabi niya, mahal, kung pag palagi kang nagfo-forgive, pag palagi mong inaano na magbabago mga yan, ikaw lang yung ano, ikaw lang yung mahihirapan. Sabi niya dapat, opensa ka ng opensa kasi yung mga yan, hindi magsa-stop. Hindi nga magsa-stop. Tingin ko talaga hindi magsa-stop. Pero maraming tao na yung nagbabago yung isip.
Ako hangga't maaari, gusto kong unawain yung mga taong dapat kong unawain sana kasi mga kaibigan ko eh. Pero hindi na tama. Nasusuka ako sa mga naririnig ko. Halos masuka ako. Sabi ko, putang ina, mga tao pa ba to? O mga